Ate, bibigyan kita ng 500 pesos. Pero sa loob ng 3 minutes, kailangan mahulaan mo yung aking katanungan. Kakasa ka?
Apo.
Kakasa ka. Ang tanong ko, anong bunga ang hindi nakukuha sa puno? 500 pesos.
Bunga na hindi nakukuha sa
Yes.
12 lang.
Starting 12:04. Matapos tayo ng 12:07.
12:07.
Bunga na hindi nakukuha sa puno.
Yes.
Logic.
Logic. Ayan. Dito ka tumingin natin. Huwag ka tumingin kala Pure Help at kay Kuya Indiano. 500 pesos. O, para sa'yo. Anong bunga ang hindi nakukuha sa puno? Si nanay, alam ni nanay. So,
Buko?
Buko?
Oo.
Hindi.
Hindi.
Mali. Isip ka, napakaraming bunga. Ilang minuto pa po?
Puno. Hindi nakukuha.
Ito may ano.
Anong bunga ang hindi nakukuha sa puno? 500 pesos. Pero pag di mo naman na ano na hulaan, i-reveal ko yung sagot mamaya para alam din ng viewers natin.
2 minutes pa.
Bunga, ma.
Ako na lang, kuya.
500 pesos, sayang. Nag-aaral ka?
Apo.
Ano pangalan mo?
Jansel de la Cruz po.
Jancel. Jancel?
Apo.
Jancel. Sayang yung 500 pesos, Jancel, oh. Wala ka, maraming bunga.
Si Mama, pwede mag, ano, hula.
Bawal po.
<laughs> Minuto, Tatay Ruben. Ay, Kuya, Kalingap Nico.
Dali na, Jean. Mahilig kay titaan mo.
1 minute, ano, 40 seconds.
1 minute 40 seconds. Eh, haba pa ng oras, oh. 1 minute 40 seconds pa. Hula ka, napakaraming bunga. Para yung 500 pesos, maibigay ko na.
Nandito lang po ba?
Kahit saan.
Kahit saan. Kahit saan, ano mo yan. Anong bunga ang hindi mo makukuha sa puno? Sige, logic yan at ng ate ano.
Ako na lang si kuya kasi.
Geraldine.
May 500 sana ako.
1 minute.
1 minute. Pinagpapawisan rin si ate. Bakit yung mga pinapahula ngayong araw pinagpapawisan? <laughs> Bakit pinagpapawisan? Sayang ito. Anong grade mo na?
10 po.
Grade 10. Oh, sayang pang allowance, oh.
Easy lang ito.
500 pesos. Napakadali lang ng katanungan. Oo. Ilang 40 seconds.
40 seconds.
Jean, hula!
Ano nga po ulit yung tanong?
Anong bunga ang hindi nakukuha sa puno?
30 seconds.
30 seconds. 500 pesos. Hula ka. Sayang.
OMG.
No, 500 pesos.
25.
Nablangko si ate. Nablangko. Talagang ano, minsan na 30 seconds.
30 seconds. 20.
20.
19. Madaa.
15.
<laughs> Huwag ka tumingin kay nanay. 10 seconds.
9.
9, 8, 7.
8, 7.
Puso ng saging.
6.
Puso ng saging. Ay, umabol. Kaso mali pa rin eh.
4, 3, 2, 1.
4. Time's up.
Ako na lang, kuya.
Sorry.
Ako sasagot.
Ayan, i-reveal natin yung kasagutan.
Oh.
Anong bunga ang hindi nakuha sa puno?
Buwang araw.
Oh, yung buong araw. Tama na mama mo.
Ah!
Buong araw.
Kaya nga daw kahit saan.
Kahit saan. O dahil dyan meron ka 100 pesos para di ka talo.
Okay, pamasahe ka lang ako dahil school bus na.
Yan.
Salamat po.
Ayan. Thank you sa pagkasa sa 3 Minutes Challenge sa JUAN TV.
Ah, picture kita!
Plus may sticker ka. Bigyan kita.
Kuya, mama picture.
May sticker pa. May free sticker kayo.
Sige na lang kayo.
Thank you sa pagkasa.